Tau ya ibotos tako tu eh Colonel Umilian.
I support. Ida, ida
Oh. Retired Colonel Umilian. So, adi tako met eh miwabain nga eh makibotos kanyana.
Umutugaw ko. Ito mo mo.
Yan.
Makamukunan.
Eh mismo an uh, watuhi an Hungduan. Oha po hiya watumet po hi mupapili an uh, itawe habiling.
May sabaw, adobo, pansit, ginisa, kanin.
Oha nga makitaktak dog hi panggep hi inuunga kabataan.
Ayan guys.
O ya. Hidin eh, imbe ya ibagbaga namin teman an uh, wada boy amot na an wapo hitu hi an Hungduan. Botosan tako nga hutuwe.
Iwe ah inungol kami. Pati makikita dito Ya ikaw maka.
An hitawe habiling.
Ganito dito guys, oh.
Oha po, hidin
Libre
Pangkarga naman.
eh, imbalian
lang to.
Hinine ay mo.
Oh.
Engineer Kuyang sa himmapit ito
Kaya.
Ganito maghandaan dito.
peman uh, Richard Palingayan. O ya.
Oh.
Diha ad hiinugduan tudlo to an Hungduan hi an Bokyawan at nakiha adak ko.
Kaya kita at
Kaya ko biya ngayon.
So, sabaw.
O yan eh.
Sabaw.
Patamtam na peman pohon ice cream na hi munisipyo hidin imbalian Engineer Kuyang.
Sarap.
Ako dahil nung tamtam.
Sinabawan na ulo.
Di sano eh. Wakan eh imbali eh board member eh na patamtam ho eh ice ice cream.
Buto-buto. Ha?
Ikaw yung paa mo.
Hindi amo na met peman hiyaw an uh, maimbali ya.
Hmm.
Impusto na ko na mun ice cream kayo.
Pero P M Two.
Ice cream kayo. So nga oha bo dia ya kalau na peman bohi
Yan oh.
Oh.
eh mai bigata hi eh liga-liga.
Manong mo. Kudan dyan niya so.
So nga mabalik mo nga
Hindi pa. Uwi na daw classmate.
Tapos,
di an uh, ikot ako di klenta mo at dihaan
Oy, kami way rima mere
ano, pwede ka bumisita dito, dumaan ka lang.
Nuda kanu kay inana hi bungana.
Ah, pwede ka nang kumain.
Ne pay manang
<laughs> Sinampa ko eh.
Tuan Ako dinakit
Lilingo kini.
Mga kasama namin dito, ano to, event to ng Thanksgiving sa baby na si Arya.
Eh, alam ako mayor, hipakipagkit ko hi kalabasa. Nilbok ako ko kalabasa o to.
Ano pangalan ng girlfriend?
Kung ano
Arya.
Arya?
buhiya.
Asan ba yung hangyon?
Hindi ngayon dambabo at hikod
Arya.
Doon na daw si Jeff. Ah, hingyon.
At niyan.
Saan yun? Ah, before Banawe.
Pakipagpugan ko.
Mga ano pa, one oras na.
Akan na ng pang-control.
One hour pa. Parating siya dito.
thirty minutes.
Lapit na. Mabalin an uh, insagana na an uh, itakumangan.
Sabi mo, may Wala daw siyang nabiling
At eh, ay agak ito eh, manang kati may simbambut ang kalaw na umaliak ta ako di mga kung makikaralag hiwak makan.
Anong di? Sarap yun guys, oh.
So nga salamat manang kati ta simbambut ka ta
Adobo. Ang laki pang hiwa ng adobo.
Sabaw.
hinaay ko buho five.
May sabaw. Oh, sarap ng sabaw.
Okay. So tumaklog ta ko ngaron anamin. Ta hiyana di makikararag ito nga itakumangan.
Pansit. Oh, yan na. Thanksgiving yan.
Piris ihin Santiago an uh, regalon datoy Florida house ihinan living family an Santiago. Kita kami na Apo, yaman kami kinanamin ang grasya ya bendisyon. Nan nan uh,
Hindi.
kami ang mangidahi yaman mi kaya kinawada datuwe gapuhinan bendisyon mi. Dawaton mi ot ang bendisyon ng dida, kanayon ang mabunga ng tamo da. Sinamet ang makan anay sagana bendisyon kakanon mi ang mga dat ay pigsami. Datuwe Lord nang dinawat mi ngaran Kristo anak mi.
Hey guys, so mag-uumpisa na po ng kainan. Yan. Thanksgiving, kainan sa Thanksgiving. Yan. <clears throat>
Mamaya pipila naman kami ay.
Kami din pipila mamaya.
Pipila ka tayo mamaya ah.
I-video muna tayo. Mm-hmm.
Ayan po, nasa may kalsada kami. Full.
Tabing kalsada lang yan guys. Pag na rin, napadaan kayo sa ganito, dito sa Ifugao, ah, pwede kayong huminto
Wala daw. Sa may Banawe.
para makapag merienda man lang.
Sa Banawe. Banawe meron.
Ganon dito guys. Walang kung dito pinipilian. Masakit kaya yung <laughs> loob mo. Hmm. Ito si tatay.
Ayan o, tatay. ninety years old na.
ninety years old na daw siya. Ay, sige po. Mm-hmm.
Pipila ka tayo mamaya.
Ay, wala.
Te, sabaw.
Op, at dyan.
Ano, gutom na gutom na itsura niya. Ayan si tatay, oh, yung ninety years old. Years old na yan. Ito, <laughs> ninety years old. Tapos ito, fifty-eight years old.
fifty-eight years.
Ay, yung isa busy, oh. Ayan.
Tapos, uh, meron ditong bisita na si Mayor. Yan siya guys, yung mayor dito. Yan, nakaupo. Yan yung mayor po dito. Tumatakbong mayor.
Hindi mo kasama sa pila yung mayor. Ayun o.
Yan nga, kasama nga sa pila. Andun na.
Nasaan na si mayor?
Andun na, nakaupo na. Mayor ng Hungduan.
Ganyan lang mga kandidato dito.
Oh, simple lang kandidato dito.
Simple lang. Di tulad sa baba, may bodyguard pang kaek-ekan.
Oh, dito wala, walang bodyguard dito. Mag-isa lang pumunta dito yun. Oh, ganyan dito guys, oh. Diba? Kunwari, napadaan ka sa ganito. Pagdating dito, open.
Kahit, kahit di kilala, pwede
Kaya hindi kilala, pwede ka huminto.
kain.
Makikain, pwede yun. Walang problema dito. Labis dito sa Ifugao. Hmm. Tapos yan, may sabaw, ayun oh. Yan, kunyari lang yan. Mamaya magbulsa niya. <laughs>
Talagang ganito dito.
Hmm. Opo.
Kainang bayan.
Kainang bayan po dito. Sa Ifugao, Hungduan.
Inang bayan.
Yan guys. Yan guys, kilala nyo yan. Taga Manila yan eh. Karating dito.
Nakarating dito para magsandok ng sabaw.
Karating. Isang sandok sabaw lang yan. Mamaya may bulsa na yan. <laughs> Okay. Yun, shout out dyan, oh. Sa pagkadating kayo dito sa Hungduan, mababis dito guys. Kasi may kainang bayan tuwing April. April yan, no? Tuwing April ba dito? May ganon.
Hindi. Pa, basta may kasalan.
Basta may event. Oh, kasalan.
Kasalan.
Yun. Birthday. Open sa lahat.
Thanksgiving.
Bisita, Thanksgiving, or napadaan ka lang, inutusan ka bumili ng suka, pwede ka dumaan. <laughs> Kahit di kilala, turista, pwede kumain.
Kahit di kilala, kahit mga turista.
Yan. Ha?
Sarap guys, oh. Grabe, the best yan, oh. Hmm, yummy.
Kain.
Diba? Sarap niya, no? Okay. Shout out sa ating lahat. Dito naman tayo. Thank you.